Panibagong vlog, panibagong araw mga guys. Ayan, oh, nakatulay na ba kayo dyan sa ganyan tulay, guys?
Ako tutulay.
Oh, sige. Ayan, apo ko, titestingin. Baka ikay mahulog ah. Yan, oh, ganyan ang pagtulay, guys. Yan, dito sa probinsya namin sa Mindoro.
Kami uuwi na. Kakain lang namin ng pansit.
Kain kayo. Pagka hindi kayo uminom yan, eh, walang uyan. Sisira ko ang tulay.
Paano dyan? Hoy, kumain kayo.
Dahan-dahan na po ha. Pinagpraktisan na ng apo ko ang pagtawid sa tulay. Sa sapa. Yan o guys. Oh, marunong na tumawid ang apo ko.
Pag-uwi daw, pag-uwi.
Ay, pag-uwi pa pala.
Hindi, pag-uwi daw sa maluwan-luwan. Nakaw, ay kung wala kaming alaga, ay kami sasama.
Ang dami kong manok, 250.
Ikan.
Kama yun.
Kuya Benito.
Yung video. Natingin ka naman sa akin.
Inang ako niloko nito.
Tingnan mo sa YouTube to bukas.
Wala naman cellphone din.
Pasensya na kayo, yan eh, kuwan ng tanghalian eh. <laughs> Kanina, para natira yung mga ano na eh.
Ay, kita mo kayong nakasilong ng upo.
Isang laman ng piggery dito. Mga nagpistihan dito ng mga baboy sa probinsya namin. Yan guys, oh. Tingnan niyo naman ang pagtawid. Takot at takot, oh. Yan yung anak kong panganay, guys.
Takot ka, Mama? Ha?
Hindi na, malapit na eh.
Oo, ang dalawa.
Magiging beauty queen.
Eat and run eh, eat and run. <laughs>
Magiging beauty ka naman ng papa. Magiging beauty queen ka dito pag natawid mo yan ng walang hawak.
Ganyan ang tawiran namin doon sa Kasiligan nun.
Ayos na.
Yung kuan, yung ilog doon. Yan yung anak kong bunso. Ayun. Ganyan dito sa probinsya, guys.
Bala ka
Si Nay Bibit ay kuan, nakarating dito sa amin.
Manay Bibit, ngayon ka lang nakatawid dyan sa ganyan.
Oo.
<laughs> Sa talambuhay mo?
Eh, wala naman sa Bicol nito eh.
<laughs>
Sa amin sa ano, tabing dagat kami. Tabing dagat. Ano ang lugar niyo? Sorsogon? Bulan Sorsogon po. Tabing dagat. Walang ganitong tulay.
Yan o, tawiran sa tulay. Tulay ng probinsya. Guys.
Hanging bridge.
Bye-bye mga guys!
Daan din kayo sa iyo kakang ambal at baka makasampot kay ka naman. Abay, nagpariyan ng pala, hindi mo na nadaan din.
Yeah.